Hello guys, good evening. Ngayon ay alas sais na ng uh, gabi. Tapos ay dito kami ngayon guys sa kwan, may bibilhin. Dito sa Popeyes, yan. May pinapabili kasi yung uh, anak ko. Tapos ayan. Ito yung uh, dental center. Tapos Ido, ayan. Tapos dito guys, marami ka rin dito mapapuntahan na kwan, na may gusto kang bilhin, ayan. Dito lahat halos. Ayan. Tapos alas sais na ng di, alas sais na dito ng gabi. Yung araw, grabe oh, tirik na tirik. Grabe init. So yun guys. Grabe init talaga. Tapos ewan ko kung uh, pwede ako maka-video sa loob. Eh, i-try ko guys. Video tayo sa loob. Simplihin lang natin. Pero di siguro ako makapagsalita doon. I-try ko lang. Kasi baka bawal. Yan guys, dito ako sa loob. Inaantay pa yung kwan, yung uh, order. Grabe yung mga tao dito guys. Ang galing-galing nilang umingles. Oh. Grabe. Oo nga, oh, grabe. Grabe sila mag-English. Fluent talaga. Sana all. Hmm? Ayan. Grabe sila um-English guys. Kasi may gustong kainin yung isa, so yun, nagpautos, nagpabili. Kaya dumaan kami dito. Kasi niluto ko lang kaninang ulam, eh, kwan eh, tortang talong. Eh, naghahanap ng uh, chicken yung kanya, yung katawan. <laughs> Oboy, oboy. So yun. Kaya bumili kami. Dito na guys yung uh, order namin.
Ito na guys yung order. Yung order namin. Ayan. Chicken. Chicken lang to guys. Ayan. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush!